Limang pinakamapanganib na gang ng mga babae sa mundo. Akala siguro ng karamihan ang gang ay para lang sa mga kalalakihan lang. Nagkakamali kayo dahil merong mga gang na babae ang leader at mga kagrupo nito. Hindi ito yung mga nakikita nyong dugyot na gang o yung mga tambay lang sa kalsada. Kumbaga, ito yung mga class. Gusto mo na bang makita ang mga gang na ito? Pero bago yan ay mag-subscribe ka na. Nag-upload ako ng isa o higit pa kada linggo. Number 1, The 40 Elephants. Alam mo ba na ang gang na ito ay lumaganap ng napakabilis sa London at kinatakutan ng lahat? 18th hanggang early 20th century nang mag-ingay o makilala ang kanilang gang. Marami ang mga kapulisang tumitiklop kapag sila na ang nakakaharap. Si Alice Diamond ang leader ng gang na ito at kinikilala bilang Queen of Gangsters. Sila ay mga magnanakaw sa mga malalaking kumpanya. Nagpapalit-palit sila ng kasuotan at anyo para hindi sila makilala. Mabilis kumalat ang gang na ito sa London at naging banta sa lahat ng mga negosyante at mayayaman. Si Alice Diamond na leader ng grupo ay nakilala dahil sa kanyang diamond ring sa kamay na kanyang ginagamit upang hiwain ang muka ng kanyang makakalaban. Lalaki man yan o babae ay wala siyang pinapatawad. Number 2, Las Flacas. Isang grupo ng mga nagagandahang babae pero napakamapanganib dahil once na maakit ka nila, baka ito na rin ang magdala sa'yo papuntang langit. At sinasabi din na huwag kang magpapadala sa kanilang itsura dahil mga assassin ito, wala silang awa kung pumaslang. Ang kanilang kagandahan ay ang nagtatago ng kanilang tunay na ugali. Veronica Mireya Moreno Carrion na may alias na La Flaca, isang police officer na sumali sa notorious drug cartel at hindi kalaunan naging leader ng Las Flacas. Ang kanilang pagpapalaganap ng ipinagbabawal na gamot ay kumalat sa buong Mexico at nakontrol nila ito. Sinasabi na kapag pumasok ka sa kanilang grupo o gang, kailangan mong ipakita ang loyalty at kailangan mong tumumba ng mga tao bago ka makapasok dito. Kaya naman simula noon, ang Las Flacas ay kinatakutan na ng mga tao kahit babae pa ang leader at mga miyembro nito.
Number 3. The Dagger Debs. Ito ay isa ring gang na pinamumugaran ng mga kababaihan, kung saan isa ito sa mga nakilalang gang sa Los Angeles, California noong 1960s. Ang leader ng The Dagger Debs na si Alice ay pinamunuan ang gang gamit ang kamay na bakal. Napakahigpit niya sa pagpapatupad ng mga rules. Lahat ng miyembro ay dapat sumunod sa kung anong pinag-uutos niya. Pinasok din nila ang mga pagnanakaw at kung ano-ano pang krimen. At karamihan sa mga miyembro ng gang na ito ay mga kabataan na halang na ang kaluluwa na kayang pumaslang ng tao kapag kinakailangan. Number 4. The ISIS. Sa Japan, kilala ang Yakuza bilang samahan ng mga kalalakihan, isang malawak na grupo na puro lalaki ang kasapi at bawal ang mga babae. Pero alam mo ba na noon merong tinawag na The ISIS, kung saan ito naman ang gang ng mga kababaihan. Sila ang humahawak ng pera at nagmamanage ng grupo. Sila din ang nakikipag-deal kung sakaling may mga transaksyon ang Yakuza. Makikilala lamang ang mga kasapi sa gang na ito gamit ang mga tattoo sa katawan. Ginagawa nila ang pagpapatato para ipakita ang kanilang loyalty sa grupo. Number 5. The Pinky Panthers. Ang grupo na ito ay talamak sa pagnanakaw, hindi ng pera, kundi ng mga alahas tulad ng mga diamante at ginto. Nagsimula ang gang na ito pumasok ng mga jewelry store noong 1984 at umabot na ng higit 500 million US dollar ang kanilang nanakaw. Ang galawan ng kanilang gang ay hindi biro dahil pinag-aaralan muna nila ang isang jewelry shop bago pasukin at kung makakalabas ba sila dito ng walang aberya. Ang mga kababaihan na ito ay talagang matinik. Nagpapalit sila ng kanilang damit o di naman kaya ginagamit nila ang kanilang pagkababae makakuha lang ng impormasyon sa loob ng tindahan ng mga alahas. Napakatahimik din nilang kumilos kaya't hirap ang mga kapulisang hulihin sila. At yan ang kwento ng pinakatalamak na gang ng mga kababaihan sa mundo. Nagustuhan mo ba? Palike at subscribe naman. So this is Win YT. Maraming maraming salamat. I'm out.